Hi guys! Good morning everyone! So today's video ay manakutanan. So karon mamahaw usa ko, mamahaw sa ako og bulanghoy. Although kung nabi ko kakaon ani ay bisan ako bisan kami ang galihimo kay murag na feel nimo nga murag na nabusog na ka gatan-aw or, or basta basta di ba kung kinsay galuto or kinsay gahimo murag nabusog na pud ka. So mga unta mga ko kung mutilaw ra gud pud ani ko otro kay wala ba ko katilaw yan. Akong pamahaw ni karon. Mm. Nauna na pud ang kape. Kay four A M pa lang magkape naman ko. Sayo ano lagi sayo mo mata lagi. Mm, okay. Yan. Nga unta ninyo. Mm. Kung ano siya ba kanang nakabusog dayon dugay kay kang gutmon pag kanira imong kanon. Mm. Kung dalaga, tulog pa sa kwarto. Ma! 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 Tulog siguro. Dugay mahurot guys. Dali kay makabusog. Mm. Kape kunwari. Bitaw man mo kape god. <laughs> Bitaw. Yan lang. Thank you for watching. Good morning.